Good morning mga guys. Mag-robbing time tayo mga ka mga ka-idol. Good morning, good morning. Shout out sa lahat ng mga gising dyan. So, isa, doka doka po. <laughs> Hello. Uh, may customer na siya mga lods. Uh, uh, marami kaming customer kahit ganito ang oras mga lods. Uh, good morning, good morning. Robbing time. Good morning everyone. Shout out sa lahat ng mga vlogger dyan. Shout out kay B-Max T V. Ay nako. Ayun, naglilinis na siya, no? Si Sherwin. <clears throat> Lilinis na siya. Ano? Nagmamap na siya. Ah. Good morning, shout out sa B-Max T V alias pati kay alias G Y Dongke Dongkoy. Shout out sa lahat ng mga idol vlogger. May customer kami doon sa loob. Konti na lang. Yan ang sa ko mga lods. Uh, looking for yung bagyong Paeng pati bagyong ano, bagyong Amang. Dito ang tubig oh. Hanggang dyan oh. Dito, hanggang dito ang tubig oh. Dito. Dito ang tubig mga lods oh. Dito. Lahat dyan puno ng tubig dyan lahat. Hanggang sa baywang dyan ng tubig.
Uh, hanggang, hanggang dyan ang tubig, oh. Grabe ang lakas ng baha dito. Bagyong Paeng pa, tsaka bagyong ano, bagyong Amang. Yubenco, yan ang tower signboard nila. Robbing time. Robbing time ang person mga lods. Good morning. Ayun, kunti na lang ang customer namin. Ayan. Mm-hmm. Yan si Jollibee Lods. Atong bag, yung bagyong Paeng, lumitaw yan siya. Hanggang doon, oh. Tapos balik siya dito. Ayan siya. Mabing tayo mga lods.
Dito na naman sila mga lods. Ang ating mga kasamahan, busy ang mga person. <laughs> Nasaya-saya bisa. Relax na sila ngayon kasi hindi na masyadong dami ang customer. Dito na lang mga guys. Nakarobing na tayo sa ating posting. Ayun na, pumasok na customer. Ayan na. May customer tayo sa drive to window one. Dito yan sa mag-leave. Sayang order. Good morning everyone. Shout out sa idol ko nga si Idol uh, B-Max T V. Pati si Idol J Y, Kuya J Y, alias Dongki, Dongkoy. Bye bye mga lods.